Peace reflects love. Psalm chapter 85, verse 10. Mercy and truth have met together. Righteousness and peace have kissed. Mga Awit Kabanata 85, versikulo 10. Ang katapatan at pag-ibig ay magdadaup-palad, ang kapayapaan at ang katuwira'y magsasamang ganap. Peace and love are inseparable gifts that flow from the heart of God. Kapag namumuhay tayo sa liwanag ng kanyang katapatan, natural nating naipapakita ang kanyang katangian sa mundong nakapaligid sa atin. God's peace is not the absence of trouble, but the presence of His grace in our lives. Ito ay isang malalim na katiyakan na nagpapatibay sa atin kahit na sinusubukang yanigin ng mga bagyo ang ating mga kaluluwa. Sharing His peace points others to God's enduring faithfulness. Sa pamamagitan ng ating mga salita at kilos, pinatotohanan natin ang kanyang hindi nagbabagong kabutihan. True peace cannot be manufactured by human effort. Ito ay ang pag-apaw ng pamamahinga sa matatag na pag-ibig ng Diyos at pagtitiwala na ang kanyang mga pangako ay hindi kailanman masisira. When we allow His love to rule our hearts, peace flows outward to relationships, families, and communities. Ito ay nagiging isang makapangyarihang saksi ng biyaya ng Diyos na gumagana sa atin. His faithfulness assures us that we are never alone, and His love continually draws us into deeper communion with Him. Dahil sa katiyakang ito, tayo ay binibigyang kapangyarihan na magpalaganap ng kapayapaan sa iba. Each moment we choose peace, we reveal God's nature to a world searching for stability. Tayo ay nagiging buhay na refleksyon ng kanyang awa at habag. Today, embrace His peace as both a gift and a responsibility. Habang ibinabahagi mo ito sa iba, ipinapahayag mo ang kagandahan ng kanyang pag-ibig at ang katiyakan ng kanyang katapatan. Salamat sa panonood. Kung na-bless ka sa video na ito, mangyaring huwag kalimutang mag-like at magkomento. Huwag mag-atubiling i-share sa iba na nangangailangan ng biyaya ng Diyos ngayon. Mangyaring mag-subscribe at i-click ang bell icon para ma-notify at manood ng iba pang mga inspirational na video tulad nito.